Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya Val Santos Matubang.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, uh, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa, isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Uh, pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Uh, hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang uh, YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Yan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa lahat po na nandyan, please po support po my YouTube channel, Bella Ayop, at saka po Kuya Val Santos Matubang. Ayan, Val Santos Matubang po. Paki-like, paki-share po. At Roel of Malalag, Kalingaprab, Ate Edna Vlogs. Lahat po ng mga Kalinga Partners, lahat po ng mga Rochelle Fanatics, lahat po ng mga uh, kagrupo ng Rochelle, please po subscribe po natin sila. At syempre po si Roel C. Lipat na patuloy pong tumutulong po sa ating kapwa. Kaya sana po ating suportaan Ruelclipat, Val Santos Matubang, Kalingaprab, Roel of Malalag, Ate Edna Vlogs, at saka si Bella Ayop. Kaya marami pong salamat sa lahat. Thank you!
Yan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa lahat po na nandyan, please po support po my YouTube channel, Bella Ayop, at saka po Kuya Val Santos Matubang. Ayan, Val Santos Matubang po. Paki-like, paki-share po. At Roel of Malalag, Kalingaprab, Ate Edna Vlogs, lahat po ng mga Kalinga Partners, lahat po ng mga Rochelle Fanatics, lahat po ng mga uh, kagrupo ng Rochelle, please po subscribe po natin sila. At syempre po si Ruelclipat na an, patuloy pong tumutulong po sa ating kapwa. Kaya sana po ating suportaan Ruelclipat, Val Santos Matubang, Kalingaprab, Roel of Malalag, Ate Edna Vlogs, at saka si Bella Ayop. Kaya marami pong salamat sa lahat. Thank you!
Hello po sa ating lahat. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga parents, mga teachers, mga estudyante, sa lahat po ng ating mga viewers, mga kalingap, mga Rochelle, ayan, mga uh, lahat po no, nang sumusubaybay po ng ating channel. Heto po, ngayong umaga na ito ay nag-prepare po tayo para sa ating uh, parapol mamaya sa ating Parents Day celebration. Ayan, meron po tayo dyang bigas, meron tayong rice cooker, syempre meron tayong blender, uh, flat iron, electric heat kettle, tapos may dalawang electric fan, stand fan po yan, at saka meron tayong mga uh, plastic wares. Ayan. So mamaya po makikita po natin kung ano-ano pa ang mga uh, parapol natin kasi meron pong mga individuals na nagbigay, uh, nagbigay po, pero hindi ko po alam kasi hindi ko pa nakikita. Ano lang po, direct po silang magbi, uh, magdala po doon po sa ating paaralan. Kaya sa inyong lahat yan, sana po uh, prepare na po tayo at agahan po natin ang pagpunta sa ating school, sa Davao del Sur School of Fisheries, para po magkaroon po tayo ng premyo. Isang, sa isang taon po ay uh, kaisa lang tang mag Parents Day celebration. So kinahanglan ato pong suportaan ang ato ang mga bata, ang eskwelahan sa mga activities na ilahang gihimo para nato. So kini pahalipay sa mga parents, pahalipay natong tanan og unta malipay ta sa mga ginagmay na mga pamaagi na gihatag sa atoa sa eskwelahan og sa ato ang P T A officers. Kaya sa inyong lahat po, maraming maraming pong salamat at sa, sunod, sa susunod po na taon, sana po ay madagdagan ang ating papremyo at magkaroon tayo ng mga malalaking papremyo po. Kaya sa inyong lahat, maraming maraming salamat po at sana po huwag po niyong kaligtaan mag-like, mag-share ng aking YouTube channel, Bella Ayop. Ayan, maraming salamat po. Hello, good morning po sa ating lahat. It's me again, Kalingap Bella Ayop. Ayan po mga kalingap, mga parents, mga karusyel, lahat po ng mga viewers po natin. Nandito po ang ating pamimigay mamaya po sa ating Parents Day celebration. Ayan, ito po ay galing po sa P T A funds. Kaya marami pong salamat sa ating mga teachers, sa ating mga parents na patuloy pong sumusuporta po sa mga activities sa ating paaralan. Kaya marami pong salamat sa inyo at ito po ang pasiuna po nating handog para sa ating parapol. Mamaya po makikita po natin ang mga individuals na mga nag-sponsor po kasi mayroon na po mga iba't ibang mga items doon sa paaralan. Kaya mamaya ating makikita kung ano-ano pa ang mga parapols natin mamaya. Kaya kayo mga parents dyan, handa na ba kayo?
Ayan. Sana handa tayo at mamaya po dapat po agahan po natin kasi ito pong bigas na ito, ito po ay para sa early birds. Ano po ang early birds, mga kalingap, mga kapamilya, mga karucher? Ito po ay yung una pong dumating, no? By year level po natin, uh, magbigay po tayo ng pabigas po para sa inyo. Ang, kaya maraming pong salamat sa lahat po. Maraming salamat sa mga magbigay po mamaya sa ating mga sponsors. Thank you, thank you po ng marami. At abangan po natin mamaya po kung ano pa ang mangyayari. Kaya mga parents, agahan po natin mamaya, twelve thirty po ng hapon ay ng tanghali. Mag-start na po ang ating program. Kaya sa inyong lahat, thank you and bye-bye!